Ako po dito sa may bagong spot natin. Pero dito pa rin sa ilog na yan, oh. Nakakita po ako ng pwesto. Ayan, oh. Ayan, maganda po yung pwesto na to. Oh. Ayan. Ayan, sobra init. Tara, maano po tayo. Set ko lang po yung pamingwit ko. Para po makapag-umpisa na. Sana po makahuli tayo. Ayan, ito, sana makahuli tayo. Yung dihagis ko po sa gitna. Ayan, sana makaka makahuli po tayo. Ayan, sana makahuli po yung ating dihagis doon sa gitna. Para maganda yung ating dito po sa may bagong spot na to. Karugtong din po ng ano to, ng ilog. Nakakita ko po rito, maganda po yung spot. Ayan po, ubos yung pain na. Nag-uumpisa na naman sila. Ito, bagong umpis ko, bagong spot ko po ito, samahan niyo ako. Ayan, samahan niyo ako po rito sa bagong spot. Para po makahuli tayo. Ayun pa nga pala yung biyanan ko. Ayun, yung order kong yung dala. Dumating na po. Ayun, tinetesting ko kung makakahuli. Sana po makahuli. Para mabidyoan mamaya. Ayun yung biyanan ko po sa dulo. Ito ba nakagat? Ayun, nilubayan po, nilubayan. Eh, ah, wala na palang pain. Fish on. Fish on. Ayan. <laughs> Oh, kalaki oh. Mayroon palang huli, <laughs> kalaki. Eh po, ito, natibo po ako na itong ganito kalaki oh. Yung kanduli po na to. Ayan, baby shark po ang mga huli. Ayan. Fish on. Ayan, baby shark. <laughs> Ayan. Papakulan po natin ito, maliit lang eh. Papakulan po natin. Ayan, papakulan natin. Maliit lang po, maliit. Uh, huli na tayo. Baby shark.
Ayan, uh, hindi na tayo nasira. Mayroon tayong baby shark. Ayan, dito sa may bagong spot natin. Uh, nakakasa pa lang tayo, baby shark. Ayan, mamaya-maya pag wala pong naka, pag wala pong nahuli. Lipat po ako ron sa ano, sa gabi po ron. Wala, puro kagat lang po eh. Hindi nahuhuli. Ayan, maganda po yung pwesto rito. Oh. Na ano po yung agos. Ayan, maganda po yung spot na to. Yung bagong spot. Ayan. Pag hindi pa rin po nakahuli, eh, lilipat na rin po ako. Ayan, so ayun, lilipat po tayo ron sa may kabila. Wala, nakaisang ano pa lang tayo eh. Baby shark. Ayan, lipat na po tayo sa kabila. Doon, doon na po tayo magkita-kita. Ayan, kanina, andun po tayo ron sa may dulo. Ayan, nakaisang huli lang po tayo ron. Ayan, binalik ko pa. At maliit po. Baby shark lang po yung nahuli ko ron. Binalik ko pa. Para po lumaki pa. Ayan, dito tayo sa spot natin na to. Ayan, seset ko lang po ulit yung ating pamingwit. Nahagis po natin ito sa bandang gitna. Para man lang makaano tayo. Nakahuli. Ayan, hindi naman tayo zero. Naka, ano naman tayo, nakahuli na. Piso na. Ayun, lumalaban pa. <laughs> Ayun na. Laki ah. Fish on. Ayun pa. <laughs> Laki. Eh, thank you Lord. Ah, hahagis ko lang po, oh. Kinagat agad. Ayan, dito lang pala ako makakahuli. Ay, ayan, buti na. Buti na sa ano po ah. Ayan ah. Ayan, lalagyan na po natin sa lalagyan. Ayan, laki oh, karpa. Meron po nga pala tayo bagong lalagyan ha. Ayan po ah. Ayan. Ayan po, ah, laki. Salamat Lord. Salamat Lord. <laughs> Salamat. Ayan, nakaano po tayo. Ayan, nakakadalawang huli na po tayo. Isa po, pinakawalan ko, maliit eh. <laughs> Kaya, cute ah. Ah, cute. Ayan, hindi na po ito lumalaki. Ayan, ganito lang po ito kalaki. <laughs> Ayan, nahulog oh. Ito po, masarap po ito. Ayan, hindi na po lumalaki yan. <laughs> Ayan, nakakatatlo na po tayo. Ito po, malakas po sa pain. Yung biya. Ayan, lalagay ko lang po sa lalagyan. Biya po malakas kumain ng ano eh. Ay, biya, yung susuwe pala. Sorry, yung susuwe pala yun. Susuwe ito, baka po rito sa ilog. Ayan, so yun, mamaya-maya po, uwi na po tayo. At mm, may gagawin po tayo sa bahay. Ayan, makahuli man o hindi, uwi na po tayo. Ayan, update na lang po mamaya bago po umuwi. Yun, uwi na tayo. Ayan, hanggang doon lang yung nahuli natin, tatatlong piraso. Pinakawalan po natin yung isa. Kasi po, o, ano eh, alanganin po yung laki niya. Ayan, salamat po sa inyong panonood. And sana po, uh, subscribe naman po ng ating YouTube channel and pa-follow po ng aking page. Ayan, salamat po. God bless to all.